Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan.
Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Ginan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa TikTok siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumagay, back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, third battle review sa bracket A ng Pinas Astig Unang Bara Southern Division, Tracey versus Ruby Yumage. So si Tracey, sa pagkakatanda ko, isang beses ko pa lang siya na napanood. Sa pagkakatanda ko nga, iba pa yung pangalan niya nun eh. Diba? Ay, yung laban niya kay Paldogs ata yon. Tama ba ako? Kung di ako nagkakamali. Basta, isang beses ko pa lang siya napapanood. Si Ruby Yumage, hindi ko pa siya napapanood. So, ayun. Wala akong mabibigay na insight sa battle na to. Kaya, let's proceed. Start na tayo kaagad. Tracey versus Ruby Yumage, Pinas Astig Unang Bara Tournament, Southern Division Bracket A. Pangatlong battle review natin to. Game.
Pinili niya mauna si Tracey. Una banat para kay Tracey. Unang bara, pakinggan natin.
Game. Sinali mo ako ng turna para iharap sa eang to. Di ba gusto mo ako makita kung gaano kahangal? Pwes di ko sasantuhin to kahit pa na magdasal. Kahit may rules, wala akong pake. Handa na ako sa bracket magtanggal. Mapipigilan mo ako magmura pero hindi ang magmahal.
<laughs>
Ganda mo pala sa personal. Pwede ka ba ligawan? Nang maranasan mo naman kung paano hindi iwanan. Kung, bi kung busy ka sa school at work, support ako dyan, wag mo yan alalahanin. Three hours lang ng oras mo, okay na sa akin. Gusto mo, hatid na kita pa uwi. Concerned kasi ako, baka mapano ka sa biyahe. Walang problema kahit malayo Valenzuela, sagot mo naman pamasahe.
De, joke lang. Sinadya ko yan na ikaw ay inisin. Para mamaya makapag-chat ako sa'yo ng L S M. Kung one five lang makuha ko ngayon, ayos lang. Sa'yo pa lang mapanalo na ako kaya nonsense na. Walang halaga ang pera sa akin dahil priceless ka. Kaya asahan mong may maaasahan ka pag kailangan mo ng tulong. Walang halong kadramahan to. Pag stress ka na sa buhay, kausapin mo lang ako. Dadagdagan ko. Sana, dahil sa battle na to, yung storya nating dalawa sa pagmamahalan pa mapunta. Handa naman kita samahan hanggang kamatayan basta mauna ka. Pero kung sakali na di mo ko sagutin, ma- ah, pero kung sakali na di mo ko sagutin, maluwag kong tatanggapin na yung panguuto ko sa'yo hanggang dito na lang. Pero bago ako matapos, gusto kong sabihin, sana makatuluyan mo si Tito Badang.
Time, time. Unang banat.
Okay, comedy yung approach ni, ni Tracey, pero sobrang epektibo, 'di ba? Gawin lang. Wala naman tayong iba, wala wala naman tayong narinig na special uh, lines for Tracey eh. More on entertainment. Parang uh, hindi ko alam kung anong tawag dun sa ginawa niya eh, na uh, basta lahat ng linya niya, halos lahat nagland sa comedy entertainment at effective yung lahat. Hindi naman hindi naman naging dragging yung performance ni Tracey. Hindi eh. Effective 'yun. Hindi naman nating hindi naman natin pwede sabihin na mahina or ineffective yung ginawa niya kasi tayong lahat, tayo mismong nanonood sa crowd, ano eh, uh, natatawa doon. Tsaka, tignan nyo yung views ng battle na to. two hundred eighty-six K views. Wow. Diba? Wow talaga sa two hundred eighty-six K views ng battle na to. Nagulat din ako nung pagkakita ko eh. Shoutouts kay Tracey, pero ayun, more on entertainment yung approach niya and that was so effective. Ruby, pakinggan natin.
Ruby Yumage.
Ikaw ang pinaka-feeling poging M C sa kasaysayan ng Motus.
<laughs>
Sobrang manyak pag nag-chat, alam mo na agad na may modus. Liligawan ka tapos aalokin ka maging chorus. Busted! Mission impossible to sa akin itong nagfi-feeling Tom Cruise. All goods! Pupuruhan kita ngayon kaya huwag kang tatakbo. Halatang halata kita kahit malabo mata ko. Ngayong malinaw na ulit, akin nang napagtanto, tama haka-haka ko na haba-baba mo.
Nakita kitang naka-face mask. Hindi kasya sa mukha mo.
<laughs>
Nakalabas pa din yung baba, kala ko abukado. Nung nakita kitang naka-face mask, yung tawa ko pigil. Yung baba ayaw magpasakop na parang Israel.
Mm, bars.
Sinet up niyo yung bracketing, matagal ko nang alam to. Para tayo'y magkalaban, sa entablado'y magtagpo.
<laughs>
Alam ko, nirequest mo kay M-Site yung line-up na ganto. Pwes unti-unti kang madudurog ngayong pinili mo yung crush mo.
Mm.
Kaya si...
Ayos.
Kaya sinet mo itong laban para set upin ako. Ako naman ang magseset dito sa buwisit na ito. Punta event, hanap baset, sarap mo, i-vasectomy. Ako'y karet sa iyong leeg ngayong naset ka ng Ruby.
Woohoo!
Okay, pangalawang banat.
Tangina, ang linis nun. Ang linis, men. Ang linis. Hindi ko ina-expect na ganito kalinis yung performance nitong, uh, nito ni Ruby. Men, tangina, nagulat ako doon. Ang ganda nung ano, ang ganda nung, ang ganda nung round one niya. At sobrang epektibo rin yon para kay Tracey. Sabi ko kanina, yung round one ni Tracey, ang approach niya is more on entertainment, more on comedy. Doon umikot eh, 'di ba? Yung kay Ruby, nag-start siya ng comedy entertainment, pero hindi ko ina-expect na may baon siyang mga wordplay, 'di ba? Lalo na yung crush, madudurog, pinili mo yung crush mo. Tangin, lupit nun. Tapos yung yung sinet yung bracket, ang ganda nun. Ang ganda nung skema na yun. So, para sa akin, hindi lang entertainment, hindi lang comedy yung baon ni Ruby dito. Uh, in terms of comedy at entertainment, masasabi nating tabla sila doon. Kaso nga lang may lamang si Ruby sa unang ikot eh. Yun yung mga bara, yun yung mga wordplay, yung iba't ibang elements ng battle rap pinakita ni Ruby. Unlike kay Tracey na umikot sa isang as aspect lang o sa isang elemento lang. So para sa akin, lamang si Ruby dito sa unang ikot. Bigyan ko to ng ano, nine to eight in favor of Ruby Yumage. Solid yun. Ang linis pa ng performance. Ang ganda pa ng pagkakakonstruct. Ang ganda ng pagkakatahi. Ang, ang ganda eh. Ang ganda ng landing. Lahat ng, ang ganda ng setups niya. Tapos ang ganda rin ng landing. Kaya para sa akin, ano yun, uh, solid na, na ano yun, na round yun. So round one, Ruby Yumage yun, nine eight. Round two, bawi, Tracey.
Lakas eh.
Pinanood ko laban mo kay Matina. Grabe, angas mo bro. Biruin nyo, hip-hop event. Suot mo, pamasko mo.
<laughs>
Ano yan? Yaya Dub inspired? Hindi mo ba naisip na mukha kang tangaropa? Kaya di na nakakapagtaka kung sa laban yun ni Matina, di ka nakaporma. Nung ginangster ni Matina, wala kang nagawa. Ang masaklap at masakit, tinri zero ka pa nun. Nakatikim ng pang, nakatikim ng pagkatalo dun sa nakalus ang pantalon. Tang-inang.
Ay. <laughs>
Kalimutan ko tuloy. Nakalus ang pantalon. Ba yan, nakalimutan ko.
Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Sayang naman. Ano nga ulit yun? Kalimutan. Sayang. Ang ganda mo kasi kaya na-distract ako eh.
<laughs>
May asawa ka na? Tingin ko wala pa kasi di pa ako dumadating.
Eh. <laughs>
Wala kang magagawa, di mo kailangan dyan dumaing. Ano ba yan, beast? Nag-choke na nga ako, nagsasalita ka pa? Nakakahiya naman. Anong gagawin ko neto? Sulatan mo na lang kaya ako next time para makabisado ko. Sayang. Sulat ko lang yung sayang pero hindi ikaw. Sige na.
Time, pangalawang
Okay. Tangina, nag-choke si, si Tracey. Sayang. Sayang talaga. Okay, proceed tayo kay Ruby.
banat kay Ruby.
Akala mo number one ka na? Eh hindi ka pang high budget. Akala mo number one ka na? Eh panira ka ng bracket. Walang trabaho. Batugan. Alam nyo na kung bakit. Na itong Tracey naging McGrady kasi pasabit-sabit lang sa racket.
Mm.
Tapos, manliligaw ka sa akin?
<laughs>
Magpapa-impress ka tapos timba nyo, boysen? Sa chat, puro kwento, dami imbento.
Ayos.
Alam ba ni Forma na inuwi mo yung lalagyan ng semento?
<laughs>
Itong Tracey, basic. Lulumpuhin tong lazy. Crazy! Mavivideohan ng H D itong injured parang A D. Oh, di nakikinig.
Ang galing.
Attention deficit. A D, H D, gets? Alam ko namang di kaya ng utak mo yan. Sagot mo nga sa one plus one bukas na lang.
<laughs>
Partida, nag-high school pa siya niyan. Yung bag niya at ulo parehas walang laman.
Laman.
Eh paano kung yung kabobohan mo nilaro ko utak gamit?
<laughs>
Laban sa utak mong gamunggo na malapit nang mawala o magic. Kaya ba ng brain cells mo makipagsabayan baka mag-collapse ka matik? Pag sumakit ang ulo mo, kita mo to, Biogesic.
Time. <laughs> Tang ina, wala. I-ano na to, Ruby Yumage na to guys. First two rounds sa kanya. Nag-choke si Tracey. Uh, for formality na lang yung round two actually. Pero nakita mo, nakita nyo kung gaano kalinis yung performance ni Ruby Yumage dito. Tangina may, may ano to, future ano to, future flip top femcee itong Ruby Yumage na to guys. Abangan nyo to. Abangan nyo to. Isa to sa mga aabangan ko na rin na femcee. Bukod kila Marichu, kila Aubrey. Sino pa ba? Di ba? Solid tong femcee na to. Props kila Matina. Uh, sino pa ba? Diba? Sila-sila yung mga solidong femcee na nakikita ko eh. Nakatagos na kasing dalawa eh. Sila Marichu tsaka sila Aubrey nakatagos na eh. So dito sa sa underground yan, sila Matina. Ito, additional Ruby Yumage to, astig. Solid so, solid lumetra at sumulat talaga ng ng mga references, lalo na yung Tracey McGrady, swasabit-sabit sa racket. Lakas nun. So ayun, uh, hindi na ako masyado mag-i-explain. Kita nyo naman kung gaano kasolido yun. ten points for Ruby. Yes, it's it's perfect para sa akin. ten seven. So nine eight sa round one. nine eight ba yun? Oh, tama. nine eight sa round one. ten seven. Hindi, ten six, sorry. Nag-choke pala, no? ten six sa round two. Ang layo, no? So, eight and six, fourteen. Tapos, nineteen. So, nineteen to fourteen. First two rounds, Ruby, Yumage. Round three, pakinggan natin.
Kahit may rules sa tournament, makikita nyo pa rin kung paano ko sisirain to. Ano naman kung bawal mambastos, hiwa mo sa ngipin, titirahin ko. Kakatimi ko to. Si Pau din yung may sala. Pero baka next time, hindi niya na ako isama. Mag-e-M L na lang ako. Para may hantungan. Gusto mo sali ka, ikaw yung Angela, tas ako lang yung patungan.
Gusto ko sanang bastusin to. Kaso, wag na lang. Mukhang kasing kagalang-galang. Tingnan mo, nakapang ano pa. Ano ba? Ah, bawal nga pala. Gusto ko sanang sabihin, kaso bawal. Kaso kahit di ko sabihin, dito ako na yung tanggal. Pero okay lang. Kung ikaw yung best crowd. Congrats, Ruby Lynn, pasok ka na sa next round. <laughs> Good luck na lang sa'yo at sa iyong karir. Huwag mo yan hahayaan na mag-disappear. Kasi ako, ewan ko, basta dyan-dyan lang ako pupunta. Pasensya na sa lahat kasi may iba akong inasikaso. Feeling ko bulldog to kasi mukhang aso. Oo, malaki mata mo, wag kang gumanyan. Kasya nga dyan, limang daan. Sige na nga, ikaw na. Ba, hmm, naku.
Huling banat.
Okay, proceed na tayo.
Palakpakan muna tayo, last round na.
Tuloy na natin.
Galing mo! Feeling sikat ka pa palagi pag lumalapag sa kahit saang area. Feeling pang M O A Arena itong rapper na pang perya. Kung wala kang kaalam-alam, bibigyan kita ng ideya na hindi ka nakilala bilang Tracey, nakilala ka lang dahil kapatid ka ni Princess Thea.
Hmm, aray ko po.
Kanina nagbubulungan
Aray ko po. Punto. Punto yon, men.
kita ng ideya na hindi ka nakilala bilang Tracey, nakilala ka lang dahil kapatid ka ni Princess Thea. Kanina nagbubulungan sila. Ayan na yung kapatid ni Princess Thea. Aray ko! Total, wala ka namang halaga. Bibigyan kita ng pangalan na maganda. Anong Tracey? Baka name tag kasi nakasabit lang yung pangalan mo sa kanya.
Hmm.
Ano? Akala mo makakadali ka? Alam mo ba itsura mo pag natutukan ka ng camera? Tutok mo! Yung katawan mo pang bangkay na, grabe ka. Buti walang kumukuha sa yung model ng lapida.
<laughs>
Buti walang kumukuha sa yung model ng lapida. Yung katawan mo pang bangkay na, grabe. Buti walang kumukuha sa yung model ng lapida. Buti walang kumukuha sa yung model ng lapida. Hmm? <laughs> Nakakadistra kasi ang pogi mo din pala.
Ey! <laughs>
<clears throat> Mukha kang Popeye. Nachichirya lang yung kinakain. Tapos pumapatol pa sa babae. Ano tawag nila doon? Ano kala mo, Popeye the Sailor Man? Oy, baka Popeye the Sailor Moon. Sinearch ko lahat ng battle mo. Isa lang ang aking nalaman. Puro femcee lang ang nilalabanan mo. Nagkamali ka ng larangan. Ito ba ang dapat hangaan? Karir mo, ito na ang hangganan. Oy, Tracey, wala kaming respeto sa mga M C na babae lang ang kayang labanan.
Time, time, mag-ingay para sa laban na yun.
Okay. Okay, another prospect talaga tong ano, Ruby Yumage sa sa battle rap at the future. Isa to sa mga future ng F E M C ng ano ng ng FlipTop. Kung magtutuloy-tuloy ito. At nakita niyo naman kung gaano ka kapulido mag ano eh, kung kapulido mag sulat eh, 'di ba? So ayun, nag-choke si si Tracey sa second and third. Matik na 'yon. Uh, eight, six and six. twenty-two? Hindi. twenty, sorry. That's twenty points for for Tracey. Kay Ruby naman, uh, nine and nine, ten, and uh, bigyan natin ng eight puntos yung yung round three kasi nag-choke siya. So that's twenty-seven. twenty-seven to twenty, all three rounds, Ruby Yumage, guys. Malinaw naman. Hindi na ako mag hindi na ako mag-explain. Nakita niyo naman kung gaano kalinaw yung performance ni Tracey, ay ni ni Ruby sa first two rounds. Nagkaroon lang ng slip up sa round three pero the rest solido, 'di ba? Ruby Yumage, all three rounds.
Four, Pinas Astig. Unang Salamat. Di nyo ba nagustuhan? Salamat. Sa Bunny Ranch, sa pagpapit, sa Yo Production. Ingay para kay... Pero yun, boto ng Urado, mag-a-advance sa second round. three zero, mag-ingay para kay Ruby Yumage. Shout, shout out na Tracy.
Yo, uh, gusto ko lang shoutout sa yung mga tropa ko. Alan De Leon, Daniel Gagto, kay Princess Thea, tsaka kay Joanne. Ayan ah, Joanne.
Ah, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng bumubuo, nanonood at sumusuporta sa Motus Battle League. And gusto ko lang i-promote ang aking mga social media platforms, Ruby Yumage on Facebook, YouTube, TikTok, and Instagram. At syempre sa Spotify, Ruby Lee. Thank you.
Yon, congrats din.
Yun.
Yun lang guys. <laughs> Wala na akong, I think nasabi ko naman na kasi lahat ng gusto kong sabihin, kaya I think wala na akong idadagdag pa. Yun lang. So, isa na lang yung re-review natin. Yun yung laban ni Jester at ni R A. Paghandaan natin yon kasi feeling ko dikdikan. Feeling ko lang kasi hindi ko pa naman siya napapanood. So, tignan natin. Paghandaan natin yon. Pero sa ngayon, medyo pahinga muna tayo. Kasi kakat- pangalawa ko na to eh. So, siguro maya-maya konti. Paghandaan natin. Gusto ko empty cup ako ulit. Medyo napuno ako dun sa dalawang battle na yun eh. Okay? So, kita-kits sa next na review, mga kumag. Peace out.